So eto na nga po mga kaibigan, Alden Richards, sobrang sweet naman, sinama at sinuportahan si Kathryn Bernardo sa naging event nito sa TCL. And bago yan kaibigan, huwag kakalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat po. Well mga kaibigan, sa ginanap nga po na event nitong si Kathryn Bernardo sa partnership to the next level niya with TCL mga kaibigan, no? Ay napag-uusapan kasama dito eto nga pong si Alden Richards, which is nagpakita ng pagsuporta, no, sa kanyang collab team, no, at sinasabi nating iniirog na si Kathryn Bernardo. Well, nakita natin ganyan talaga ang pagsuporta ni Alden, no, kahit saan magpunta si Kat mga kaibigan, nakita natin talagang sinusuportahan niya. Bakit mga kaibigan? Hindi lang kasi basta kaibigan ang tingin ni Alden dito kay Kathryn Bernardo mga kaibigan. Alam naman natin na meron silang intimate na relationship na hindi pa talaga binobroadcast sa media, no? Pero makikita natin sa kanilang mga kilos, no, mga kinapakita nilang pagdi-date sa labas at yung pagsasama at pagtatambalan nila sa mga movie at mga teleserye, ay makikita nyo naman sa tinginan pa lang mga kaibigan, very natural talaga. At meron po talagang pinaghuhugutan at hindi lang basta-basta magka-love team. Nakita natin ngayon ang unti-unti o talagang pag-usbong lalo, no, ng karir nito nga pong si Kathryn Bernardo. Napakadami nagpapa-endorse sa kanya mga kaibigan, no? At ang kanyang panibagong partnership dito sa TCL, talagang malaking kumpanya to mga kaibigan. Ngayon naman, kapag meron naman si Alden mga event, ganun din ang ginagawa nito nga po si Kathryn Bernardo. Nagpapakita rin po siya ng pagsuporta, sinasamahan. Meron tayong mga spot, no, naispatan natin ng ilang mga pictures or clips etong KathDen na magkasama talaga sa mga event. Kahit nga po, no naging event sa Baclaran itong si Alden, nakita naman natin kung paano talaga sumuporta or nagpakita ng suporta eto nga pong si Kathryn Bernardo. Ganyan po nila kaimportante o kamahal ang isa't isa mga kaibigan. Pinapakita talaga nila, no, sa publiko na okay sila. Talagang totoo naman, no, kahit walang camera or walang shooting mga kaibigan, na makikita nyo na very solid talaga yung kanilang pagsasamahan. Kaya naman, etong si Alden kapag lagi nandyan sa tabi nitong si Kathryn Bernardo, hindi makaka-eksena dyan etong si Daniel Padilla, which is yun din ang purpose nga po ni Alden mga kaibigan. So far, yan muna ang update natin. Meron ulit mamaya, no? And please huwag kalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat po.